Chapter two. Ang Diyos ang banal na manlilikha. Pwede ko bang ipakilala sa iyo ang Diyos? Pansinin ang maliit na letrang D. Huwag ka lang masyadong maingay, hinaan mo ng konti ang boses mo. Baka natutulog siya. Matanda na kasi siya, alam mo naman, at hindi na siya masyadong nakaka-relate sa mundo natin ngayon. Noong panahon niya, masigla siya at marami siyang ginagawa. Yung palagi niyang kinukwento at sinasabi, pero matagal na matagal na yon bago pa man ipanganak ang karamihan sa atin ngayon. Noon importante para sa mga lolo at lola natin kung anong sinasabi niya tungkol sa mga bagay-bagay at mahalagang mahalaga para sa kanila ang kilalanin siya sa buhay. Pero noon yon, ang dami nang nagbago sa mundo natin kumpara noon at ang Diyos na ito, kawawa naman talaga, parang hindi nakapag-adjust sa takbo ng panahon. Lahat tayo ay umabante at umasenso na sa buhay at siya naman ay parang napaglipasan na ng panahon. Ngayon, katulad siya ng lolo o lola natin na palaging tumatambay na lang sa garden, inaalagaan ng mga halaman. Binibisita ko siya paminsan-minsan, nakikinig sa mga kwento niya tungkol sa panahon noon habang katabi ang mga bulaklak na inaalagaan niya. Sinasabi niya na iba na talaga ang panahon ngayon. Pero in fairness, marami pa rin naman ang may gusto sa kanya. Siyempre ayaw naman nilang masabi ng iba na kinalimutan na nila ang Diyos totally. Magugulat ka nga na marami pa rin ang bumibisita sa kanya at humihingi ng advice o tulong. Parang okay lang naman sa kanya ang ganitong sistema kasi nga nandito naman siya ultimately para tulungan tayo. Kung ang pagkakakilala mo sa Diyos ay masungit at madaling magalit gaya ng sinasabi sa mga luma niyang libro, alam mo yon, yung nilalamon ng lupa ang mga makasalanan at umuulan ng apoy sa bayan ng masasama. Magpasalamat tayo na hindi naman na nangyayari ang mga yon sa panahon ngayon. Lumipas na siguro yung pagiging magagalitin niya dahil tumanda na nga siya. Sa panahon ngayon, kilala siya ng mga tao bilang jolly at low maintenance na kaibigan. Mahinahon na siya, madaling pakisamahan at laging nandyan pag kailangan mo ng kausap. Kasi madalas namang tahimik lang siya at walang sinasabi. At kung may gusto man siyang sabihin, usually gumagamit siya ng mga signs or ginagamit niya ang universe para sabihin sa'yo na okay lang ang ginagawa mo sa buhay, sundin mo lang ang puso mo, gawin mo kung saan ka masaya. Talaga namang masarap siyang maging friend, no? Pero alam mo ba yung pinakamagandang bagay tungkol sa kanya? Hindi niya ako hinuhusgahan, hindi siya judgmental, hindi siya ganun, kailanman. Siyempre, alam ko naman na gusto niya talagang maging mas maayos ako, maging mas mapagmahal, mas mabait, hindi maramot, at marami pang iba. Pero realistic siya eh. Naiintindihan niya ako. Alam niya na tao lang ako at wala namang perfect. Sigurado ako na okay lang naman sa kanya yan. Isipin na lang natin na ang trabaho niya ay patawarin tayo.
God is love, di ba? At ang love naman talaga ay hindi judgmental, laging nagpapatawad. Ito yung Diyos na kilala ko, ito ang klase ng Diyos na gusto ko, wala nang iba. Huwag kang maingay ha, papasok na tayo. Huwag kang mag-alala, hindi naman tayo magtatagal. Promise, masaya siya kapag paminsan-minsan ay bumibisita tayo. Mabilis lang to. Mga assumptions natin tungkol sa Diyos. Okay, sige, tama na. Kung hindi mo pa rin naiintindihan, joke lang yung naunang section. Pero sa totoo lang, iniisip ko, kung malayo ba talaga yan sa iniisip ng mga tao tungkol sa Diyos? Paano ba nila tinitingnan ang Diyos? Kahit yung mga nagsasabing sila ay Kristiyano. Malayo ba yan sa iniisip nila tungkol sa Diyos o parang ganyan lang din naman, na siya ay isang mabait, magiliw, medyo outdated at medyo clingy na lolo na mahal na mahal ka? May mga tinuturo siya sa'yo. May mga utos siya, pero hindi naman siya mapilit. Ayos lang sa kanya na hindi mo siya masyadong pansinin kung wala ka namang oras para sa kanya kasi sobrang understanding naman siya. Naiintindihan niya na tao lang tayo, nagkukulang at nagkakamali. Mas understanding pa nga siya kung ikukumpara sa ating lahat. May panahon noon na kahit yung mga hindi Kristiyano, hindi man nila tinatawag ang kanilang mga sarili na mga Kristiyano. Meron silang basic na pagkakakilala sa Diyos at sa mga katuruan ng Bible tungkol sa Kanya. Natural na bahagi ito ng kultura sa panahon noon at tulad ng ginawa ng mga apostol sa mga Hudyo na kinakausap nila. Kapag nagpahayag ka ng gospel, pwede kang mag-isip ng mga assumptions dahil may alam naman ang mga tao tungkol sa Diyos. Hindi na ito totoo sa panahon natin ngayon. Lumaki ako sa isang maliit na bayan sa Texas, U S A at madalas kapag ibinabahagi ko ang gospel sa kanila, halos pwede na nila akong sabayan sa pagpapaliwanag dahil maraming beses na nilang narinig ito. Pero noong lumipat ako sa New Haven, Connecticut para mag-aral ng college, parang ibang mundo ang napuntahan ko. Doon ay napapaligiran ako ng mga taong lumaki at tumanda na hindi kilala ang Diyos at laging nilalabanan ang mga sinasabi ko sa kanila. Naalala ko yung unang beses na may lumapit sa akin, binati niya ako dahil nabanggit ko ang Diyos. Ang sabi ba naman niya ay, totoo ba o nagbibiro ka lang? Naniniwala ka sa mga ganyan? At natawa na lang siya sa akin. Nangyari yan ng ilang mga beses sa ilang mga taon na doon ako nanirahan. Sa katagalan, natuto na lang akong sagutin sila ng oo naman, naniniwala ako sa Diyos. Pero isa rin sa mga natutunan ko ay yung huwag mag-assume agad kung ano ang alam ng mga tao tungkol sa Diyos. Kung ipapahayag ko ang gospel ni Hesukristo sa panahon ngayon, kailangang simulan ko sa pinakasimula ng lahat kung sino ba ang Diyos.
Maaaring naglaan ka ng mahabang panahon sa pag-aaral ng salita ng Diyos at marami ka na talagang nalalaman tungkol sa Diyos. Pero hindi mo naman kailangang sabihin ang lahat-lahat ng nalalaman mo para ibahagi ng maayos ang gospel. May ilan lang na mahahalagang katotohanan tungkol sa Diyos na kailangang maintindihan ng isang tao para makita niya ang pinagmumulan ng good news na pinaniniwalaan ng mga Kristiyano. Tingnan mo ito sa ganitong paraan, may good news bago ang bad news at bad news muna bago ang pinaka-good news. Dalawang katotohanan ang kailangan nating linawin agad-agad: ang Diyos ang lumikha ng lahat at ang Diyos ay banal at matuwid. Ang Diyos na lumikha ng lahat. Dito nagsisimula ang mensahe ng buong Christianity at dito rin nagsisimula ang Bible na nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Lahat ay dito nagsisimula at kapag nagkamali tayo sa point na to, malamang ay mali na rin ang lahat ng susunod, tulad ng isang palaso o arrow na mali ang tinamaan dahil mali ang inaasinta ng pana. Ang aklat ng Genesis ay nagsimula sa kwento ng paglikha ng Diyos sa mundo. Mga bundok at mga lambak, mga hayop at mga isda, mga ibon at mga gumagapang sa lupa, lahat ay nilikha niya. Nilikha rin ng Diyos ang buong universe, ang buwan at mga bituin, mga planeta at mga galaxy. Lahat ng ito ay nilikha sa pamamagitan ng kanyang salita, at lahat ng ito ay nilikha mula sa wala. Walang raw materials na ginamit ang Diyos para buuin at hulmahin ang iba't ibang mga bagay na ginawa niya. Ang sabi sa Genesis, sinabi lang niya. At dahil sa kapangyarihan ng kanyang salita, nalikha at naging totoo yung mga sinabi niya. Magkaroon ng liwanag, sabi ng Diyos, at nagkaroon nga. Maraming mga passages sa Bible ang nagsasabi na ang lahat ng nilikha ng Diyos ay patunay lamang ng kanyang kapangyarihan at kaluwalhatian. Ang kaluwalhatian ng Diyos ay ipinapahayag ng kalangitan, sabi sa Awit chapter nineteen verse one. Ang ginawa ng kanyang kamay, ipinapakita ng kalawakan. Sabi ni Pablo sa Roma chapter one verse twenty na ang kanyang likas na hindi nakikita, ang kanyang kapangyarihang walang hanggan, at ang kanyang pagkadiyos ay maliwanag na inihahayag ng kanyang mga ginawa. Kung naranasan mo nang tumayo sa gilid ng napakataas na bangin at nakikita mo ang mga ibon na lumilipad sa ilalim ng bangin na iyon, habang ang mga ulap ay lumulutang sa itaas mo, siguradong alam mo ang sinasabi ni Pablo rito. Kung naranasan mo nang makita ang isang bagyo na papalapit sa lugar ninyo o kahit sa video lang at naramdaman mo ang takot sa puso mo, siguradong naiintindihan mo ang ipinapahiwatig ni Pablo rito. Tuwing pinagmamasdan natin ang buong kalikasan, ang lahat ng nilikha ng Diyos, manliliit tayo dahil sumisigaw ito sa puso ng tao, sinasabi na hindi ikaw ang bida rito.
Habang lumilipas ang mga araw sa kwento ng paglikha sa Genesis one, lumalawak din ang saklaw at kahalagahan ng mga nililikha ng Diyos. Nauna ang paglikha ng liwanag, sumunod ang karagatan, at sumunod naman ang kalupaan. Pagkatapos niyan ay nilikha ang araw at buwan, ang mga ibon at isda at mga hayop. At pagkatapos ng lahat ng yan sa dulo ng paglikha, nilikha ng Diyos ang lalaki at babae. Ito ang tugatog ng kanyang paglikha. Pagkatapos, sinabi ng Diyos, "Ngayon, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Sila ang mamamahala sa mga isda, sa mga ibon, sa himpapawid at sa lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit." Nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Sila'y kanyang nilalang na isang lalaki at isang babae, ayon sa Genesis chapter one verse twenty-six to twenty-seven. Anuman ang iniisip mo o paniniwala mo tungkol sa kwentong ito sa Genesis chapter one, malinaw at matindi ang ipinapahiwatig na katotohanan ng kwentong ito na ang Diyos ang lumikha ng buong mundo at ang Diyos ang lumikha sa iyo. Hindi makapangyarihan ang mundo at hindi ito ang pinakamahalaga, lahat ng ito ay nagmula sa isipan, salita at kamay ng Diyos. Sa panahon ngayon, ang katotohanan ito ay hindi katanggap-tanggap at marami ang sumasalungat dito. Ito ay salungat sa nihilism na tanggap na ng karamihan sa mga tao ngayon na nagsasabing walang dahilan ang lahat, walang purpose ang buhay ng tao at ang lahat ay patungo sa pagkawasak. Pero malinaw ang katotohanang sinasabi ng Bible na ang lahat ng bagay sa buong universe ay may purpose, kasama doon ang mga tao. Hindi tayo sumulpot lang dahil sa isang random chance o genetic mutation o aksidenteng pagkakaayos ng mga chromosomes. Tayo ay nilikha. Ang bawat isa sa atin ay nanggaling at resulta ng kaisipan, plano at paglikha mismo ng Diyos. Kaya naman masasabi natin na may dahilan at may kaakibat na responsibilidad ang buhay ng mga tao. Walang ni isa man sa atin ang pwedeng magsarili. Hindi tayo nabubuhay para sa sarili lamang at kailangan natin itong maintindihan para maging malinaw sa atin ang gospel. Palagi tayong nakakarinig ng mga usap-usapan tungkol sa karapatan at kalayaan ng tao, pero kung pag-iisipan natin yung katotohanang nakapaloob sa kwento sa Genesis one, maiintindihan natin na hindi naman talaga tayo malaya para gawin ang lahat ng gusto natin. May lumikha sa atin. Tayo ay nilikha. Ibig sabihin nito, may nagmamay-ari sa atin. Dahil nilikha tayo ng Diyos, may karapatan siya na sabihin sa atin kung paano tayo dapat mamuhay. Kaya nga sa Hardin ng Eden, sinabi niya kina Adan at Eva kung aling mga prutas ang maaari nilang kainin at alin naman ang hindi nila dapat kainin. Hindi naman ito dahil sa nagmamayabang ang Diyos at gusto lang niyang makita sina Adan at Eva na sunod-sunuran sa kanya, parang power trip lang tulad ng panganay na kapatid na kinakaya ang bunsong kapatid. Hindi ganun.
Sinasabi ng Bible na ang Diyos ay mabuti. Alam niya ang makabubuti para sa kanyang mga nilikha, kaya nga binigyan niya sila ng mga utos at mga warnings para sa kanilang ikasasaya at ikabubuti. Kinakailangan talaga ang pag-unawa sa katotohanan ito kung gusto ng isang tao na maintindihan ang magandang balita ng Christianity. Ang gospel kasi ang sagot ng Diyos sa bad news ng kasalanan, at ang kasalanan ay ang pagsuway at pagrerebelde ng mga tao sa karapatan ng Diyos na sabihin kung paano sila dapat mamuhay. Pagtanggi na siya ang manlilikha at nagmamay-ari sa atin. Kaya nga dito, dapat nagsisimula ang lahat ng usapan tungkol sa buhay ng tao. Ito kasi ang pangunahing katotohanan na nilikha tayo ng Diyos. At dahil doon, siya ang nagmamay-ari sa atin. Ang Diyos ay banal at matuwid. Kung ilalarawan mo ang Diyos sa maikli pero malinaw na mga pananalita, paano po ipapaliwanag ang katangian ng Diyos? Siya ba ay mabuti at mapagmahal? Siya ba ay mahabagin at mapagpatawad? Lahat naman yan ay totoo. Noong hiniling ni Moises na magpakilala ang Diyos sa kanya at ipakita ang kanyang kaluwalhatian, ito ang sinabi ng Diyos. Akong si Yahweh ay mahabagin at mapagmahal. Hindi ako madaling magalit. Patuloy kong ipinadarama ang aking pag-ibig at ako'y nananatiling tapat. Tinutupad ko ang aking pangako maging sa libu-libo at patuloy kong pinapatawad ang kanilang kasamaan, pagsuway at pagkakasala. Napakasarap pakinggan, di ba? Kapag nagpapakilala ang Diyos sa atin at ipinapakita niya ang kanyang kaluwalhatian, ito pala ang sinasabi niya mula sa kanyang puso, na siya ay mapagmahal at mahabagin. Hindi siya madaling magalit, bagkus ang kanyang pag-ibig at katapatan ay nanatili. Ang ganda. Pero hindi diyan natapos yung passage na to, may kasunod pa yan, na madalas nakakaligtaan natin dahil siguro hindi ito kasing gandang pakinggan tulad nung naunang sinabi niya. Alam mo ba kung ano ang sinabi ng Diyos kay Moises pagkatapos niyang magpakilala bilang isang mahabagin at mapagmahal na Diyos? Ngunit hindi ko pinalalampas ang kasalanan sa verse seven. Basahin mo ulit at tingnan mo yan ng mabuti. Sinisira niya ng halos kabuuan ng paniniwala ng mga tao sa panahon natin ngayon tungkol sa Diyos. Ang Diyos na mapagmahal at mahabagin ay hindi pinapalampas ang kasalanan ng mga tao. Ang karaniwang pagkakakilanlan kasi ng mga tao sa Diyos ay para bang siya ay isang tamad na janitor sa halip na linisin niya ng tuluyan ang dumi at ayusin ang basura ng mundo. Ang ating kasalanan, kasamaan at baluktot na pamumuhay, winawalis lang niya ito sa ilalim ng kama o ng sofa at umaasa na walang makakapansin o makakakita. Ang totoo, ayaw lang talaga ng mga tao na maniwala na may ginagawa ang Diyos para parusahan ang kasalanan. Paparusahan ng Diyos ang kasalanan? Tanong nila. Paparusahan niya ako sa kasamaan ko? Parang hindi naman niya gagawin yon. Paano siya naging mahabagin at mapagmahal kung sasaktan at pahihirapan niya ako?
Pag-uusapan natin sa mga susunod na chapters ng librong ito kung ano ang ginawa ng Diyos para ipakita na totoo at walang kontradiksyon yung sinasabi niya sa Exodus chapter thirty-four verse six to seven. Isang Diyos na pinapatawad ang ating kasamaan, pagsuway at pagkakasala pero hindi pinapalampas ang kasalanan. Sa pamamagitan ng pagkamatay ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Pero bago pa man tayo makarating sa usapang yon, dapat na nating maintindihan na hindi magkasalungat ang pagmamahal ng Diyos at ang kanyang kabanalan at pagiging matuwid. Paulit-ulit na sinasabi ng Bible na ang Diyos ay Diyos ng perpektong katarungan at walang bahid na katuwiran. Sabi sa Awit chapter eleven verse seven, si Yahweh ay matuwid at sa gawang mabuti nalulugod. Sabi sa Psalm chapter thirty-three verse five, ang nais niya ay katuwiran at katarungan. At may iba pang mga awit na nagsasabing ang kaharian niya'y matuwid at salig sa katarungan. Nakikita mo ba ang sinasabi ng mga talatang ito? Ang paghahari ng Diyos sa buong universe, ang kapangyarihan niya at pagiging Diyos niya sa lahat ng mga nilalang ay nakatatag sa kanyang perpektong katarungan at pagiging matuwid magpakailanman. Kaya nga mali talagang isipin na ang Diyos ay parang tamad na janitor. Kung ganyan ang description natin sa Diyos, hindi na siya ang makatarungan at matuwid na Diyos na dinideklara ng Bible. Sa ganyang pagkakakilanlan, siya ay nagiging isang Diyos na itinatago lang ang kasalanan o di kaya'y pinagtataguan ang kasalanan sa halip na harapin ito at talunin ito. Kung ganyan man ang Diyos, siya ay isang Diyos na duwag. Sino ba ang may gusto ng isang Diyos na ganyan? Mahihirapan sa ganitong usapan ang mga taong nagpupumilit na hindi naman daw huhusgahan ng Diyos ang kanilang mga kasalanan, lalo na pag nakaharap nila ang matinding kasamaan. Kapag sila ay humarap sa kahindik-hindik na kasamaan, gugustuhin nila agad-agad ng isang Diyos na huhusga sa mga masasama. Isipin mo, gusto ng mga tao na husgahan ng Diyos ang mga mamamatay tao, pero ayaw nila ng Diyos na huhusga sa sarili nilang kasalanan. Patawarin niyo po ako, sasabihin nila, pero huwag na huwag ninyong papatawarin ang mga kriminal na yan. Ang totoo talaga nito, gusto lang nila na husgahan niya ang iba, basta huwag lang yung sarili nilang kasalanan. Pero ang sinasabi ng Bible, dahil ang Diyos ay totoong matuwid at makatarungan, huhusgahan niya ang lahat ng kasamaan. Sabi sa Habakkuk chapter one verse three, napakabanal ng inyong paningin upang masdan ang kasamaan. Hindi ninyo matitiis ang mga taong gumagawa ng mali. Kapag tiniis ng Diyos ang kasamaan at hinayaan lang ang kasalanan, mabubuwag ang pundasyon ng kahariang kanyang itinatag. Katumbas ito ng pagtalikod ng Diyos sa kanyang sarili at hinding-hindi niya gagawin iyon.
Hindi problema para sa maraming mga tao na kilalanin ang Diyos bilang mapagmahal at mahabagin. Madali at masarap kasing paniwalaan yan. Tayo namang mga Kristiyano ay hindi nagkulang sa pagdeklara at pagkumbinsi na mahal ng Diyos ang mga tao sa mundo. Pero kung gusto talaga nating maintindihan at ipaintindi itong dakilang gospel ni Kristo na nagbibigay ng buhay, kailangan nating ipahayag na ang mapagmahal at mahabagin na Diyos na ito ay isa ring banal at matuwid na Diyos. At hinding-hindi niya palalampasin, babaliwalain o hahayaan ang kasalanan. Kasama riyan ang sariling kasalanan natin. Dito ngayon papasok ang bad news.